Sinamahan ko pala si Mother magpagupit ng kanyang buhok. Kasi mahaba na daw, hindi siya sanay na mahaba ang kanyang buhok, mga kachar. At ayan, pumunta nga kami dito sa salon na to kasi mura lang po ang gupit nila. Sa iba pong salon, mahal po yung gupit. Kaya dito po kami napunta. Habang ginugupitan si Mother, ako naman nakipagtsikahan sa mga tauhan ng parlor. Bago ko pala makalimutan, dito pala kami sa Cutie Salon. Kaya chika-chika lang kami to the max habang ginugupitan si Mama. At ang nagupit sa kanya, Bisaya din pala. Kaya mas lalo kaming nagchikahan, mga kachar, habang nagugupit. At ito na nga, tapos na po siyang gupitan, mga kachar. Nilagyan po siya ni ate ng pangpa-shiny ng hair para hindi buhaghag ang kanyang buhok. At ito na, nagchikahan na kami. Ang ganda na ni Mother. Tapos na nagupitan. Thank you for watching po. Bye-bye. God bless po.